Pa din. So, ngayon, wala tayong ganap sa buhay kasi hindi nagyaya yung kaibigan ko. Ang gagawin? Matutulog. Ayoko na. So, humanda para sa akin. So, punta natin sa kusina namin. Natin kung may mga kaganapan dito. Ay, nawala. May tatanong kayo, bakit ako lang mag-isa? Ay, ba't ako nagba-vlog? So, mga nagtatanong dyan, ba't ako nagba-vlog? Pakialam nyo. Pakialaman tayo dito. So, kaya po ako nag-vlog kasi po, boring yung buhay ko. Actually, itatry ko lang naman mag-vlog. Okay? Kaya huwag kayong judgmental. Nagmumura. Kasi, ganito yun. Kaya ako nag-vlog kasi na-influensyahan ako ng mga lumalabas sa FYP ko. Bakla. Kaya sabi ko, why not coconut? I-try ko kaya mag-vlog. And then, maganda naman pala mag-vlog. Kaya, ay, nag-vlog na rin ako. You know that I love chicken nuggets, bakla. Wait lang ah. Babalik ako. Babalik na ako eh. Wait lang. Wait lang. So, ito na ako. Kasi, ganito yun. Yung kaibigan ko doon sa Phase 1, wala siyang galaw ngayon. Kaya, dito lang ako. Boring sa bahay. Ganyan-ganyan. Perfect, perfect. Hayaan mo na sila. Ganyan naman sila. Tsaka pagod na rin ako kakagala, be. Isang linggo na ako gumagala. Araw-araw na ako umalis dito. Anong gusto niyo palayas ng nanay niyo? Nanay ko. Grabe ka naman, bakla. Kaya, yung atake natin, ipagpaliban muna natin kasi pag pinilit natin kumalat din sa labas, baka tayo naman yung mapalayas dito sa bahay babae. So, ito sa baba. Kakain sana ako sa baba eh, kaso wala pala kaming ubos na. Kumain na kasi ako. So, ife-flex ko lang sa inyo yung money ko. Money ret. Kineri mo? Di <coughs> mo kineri yun. So, guys, kasi yung papa ko, vlogger, ano siya, atake-atake din siya sa life-life niya, ganyan, kinemer na, kinemer na. So, sabi ko, what if mag-vlog din ako? Kasi nga tong cellphone na to eh, pinagtsatsagaan ko lang eh, kasi ganito. Yung cellphone ko na malinaw, okay-okay yung camera is nasira. Kasi dati, bobo pa talaga ako mag-cellphone. Like, inaano ko talaga siya, sinasagad-sagad, like, ano, ML, ganyan, kahit naka-charge, nilalaruan ko. Oo, nilalaruan ko ba din? Kaya yun, nag-overheat, tas lumobo yung battery, kaya, ang laki ng hinayang ko dun, bakla. Alam mo yung camera nun, parang ano, naka-iPhone ka.
Tapos sabi ko, pag nagka-cellphone na talaga ako, hindi ko nasira. Adi, ako na sinira. Kaya ngayon, iniingatan ko na. Kasi tingnan mo naman yung camera niya, oh. Diba? Parang, is this Tagalog na lang. So, nagtatanong kung saan ko to i-upload sa YouTube. Yes. Wala kaming pasok ngayon dahil diba sa kumakalat na sakit ngayon, buwisit. Ano pa? Influensya, baklo, yung sakit, atake. Ano yung pangalan niya ngayon? Kabugera. Ano? Influensya. Influensya. So, nag-try din ako sa TikTok. Mag-live-live kasi nababan ang taong ito kaya hindi na ako nagla-live. Kasi, bakit? Dahil kahit mukha na matanda yung itsura, bata pa ako. Magpo-14 pa lang ako. Judgmental kayo, ah. Ganda yun. Tapos yun, sa TikTok, nagpo-post-post na ako ng kinembers sa buhay ko, a day in my life, yan, a day in my life, ganyan-ganyan. Kasi hindi nga nagvo-views. Kaya sabi ko, sa ano din, sa Facebook, ayoko dun. Kasi ano, parang pangit. Hindi ko siya ano, alam mo na yung kinembers, charot. Pag pumaldo ko, palitan ko kaagad to, itong cellphone to. Tapon ka. Doon ka, oh. Doon sa far away ka. So, nagtatanong, guys. So, bukas talaga may atake kami. Kasi gagawa kami ng project. Yes. Kasi malapit na yung exam. Tapos, malapit na yung bigayan ng card. Tapos, magte-third reading na. So, sana. Magpi-pray ako na sana pumasa ako, bakla. Kasi pag di ako pumasa, ay, left out agad sa mundo. Pagod pala ako kahapon, bakla. So, boboring ako, kaya nag-ano ko, video ko. Kasi pag naboboring, sakit. Pag naboboring talaga ako, ito talaga yung takbuhan ko. Itong vlogging-vlogging na to. May butas ngipin ko. Takbuhan ko. Saktan ko kayo. Ano ay magandang gawin ngayon? Tapos, mamaya, wala kaming ganap. Mamaya wala. Kain lang ako, tapos tulog na ako. Maaga ako matutulog, te, kasi bukas maaga din ako aalis ng bahay. Bakit? Kasi nga, project, di ba nga? Biganin na naman yung mga tao ito.
Tapos yung mga ano dyan, yung mga kinarbelo dyan, yung mga everything, everything na nanghahappen dyan. Everyone, nakalaba na ako. Perfect, check ka sa akin. Nakahugas. Charot. Hindi talaga ako naghuhugas. Tsaka kung maglalaba lang ako, yung damit ko lang. Kasi ayoko nang nilalabhan ko yung damit ko. Hayaan sila maglaba ng kanilang-kanilang damit nila. So, by the way, hayaan niyo yung background music dyan. Ingay talaga niya. Gumaganon sa tenga, oh. Ayoko na. Tapos bakla, sana supportahan niyo ako. OA. Sana supportahan niyo ako, bakla. Eh, ako. Ito na yung luha ko. Ito na. Ito na. Ito na, ito na. So, hanggang dito lang yung vlogging natin. So, see you sa next vlog ko, sa episode 3 ko. Siguro mga bukas yon or next next week kasi mabibisi na ako bukas. Thank you for watching. Please, i-click nyo yung mga yan, yung mga everything na yan para tulungan nyo naman ako, bakla. Bomba ka na. Bye!
Boss! Burger ka sa akin! Papatulan kita!